Hello mga ka-construction! Hello mga ka-construction! Ito na naman po tayo sa ating project na gym building dito sa French School, Doha, Qatar. Uh, don't forget po na i-share nyo po ang aking uh, YouTube channel. At kung hindi pa po kayo nakapag-share, eh, paki-share po at paki-subscribe ang aking YouTube channel. Uh, ito po nga po pala mga ka-construction, uh, mag-uumpisa na po tayo sa ating shutter. Uh, ito po, nililipat na natin ang ating shutter na pinabricate para po dito sa ating ginagawa. Ito po mga ka-construction, uh, meron po tayong mga number ng ating uh, guide, ng ating uh, pag-aaris ng ating mga shuttering. Ayan. At uh, isa po mga ka-construction na uh, paglilipat ng ating mga shutter, eh para po isang lipat na lang, eh iayos po natin ng maigi. Ibig po sabihin, paglipat po ng crane doon, eh pagka po inangat, eh ready na siya, alam di na siya uklat-uklatin. Kailangan po nakaayos o naka-arrange na bawat isa bago siya ikabit. Hindi bale, darating naman dito yan. Oh, no, no, no! No, sige. Eh, siyempre. Check, check, ano, check. Ayan! Number one ang ating shutter, mga ka-construction. Ah, iwan. Iwan. Pwede na doon, patong mo na lang doon muna. Para lang natin baguhin.
Tingnan niyo ilalim ha. Ha? B one ba? Ika. Asan yung C one yun? O, doon. C one yan, C one. O, ganyan. Patong mo doon. Patong mo rin sa kabila. Pare! Buma, buma. C one yan, di ba? Tapos, ang susunod sa A one. Tatapos sa A one. Yan na mga construction ang uh, dapat lagi natin ginagawa. Yung uh, aayusin natin ang bawat shutter. Bawat shutter po natin, iaayos natin ito bago natin na ikasa. Uh, ikakasa na po natin yung ating shutter at uh, iaayos. Ayan, nakita nyo po mga ka-construction na yan, may letra yan. Ayan. Oh. Ayan, meron din po ditong letra. Ayan, dito sa aking uh, sketch. Ayan, kailangan po yung uh, letter C na yan, papaibabaw po dyan, letter B, susunod po, letter A. Ayan. Doon naman po sa kabila, C one, B one, A one. Ayan. Para po pagka pumaibabaw na po, kasi po ang unang ikakasa rito, itong A one. Susunod po ng A one, B, susunod po C. O pagkayari po, letter E at saka letter D. Ako na po ang gumagawa nito ng mga sketch na to. At uh, ako na rin po ang nagkasa o gumawa ng ating uh, R M D shuttering. Uh, para po alam natin, kaya ako nilalagyan po ng mga letra yan para po uh, madali pong uh, damputin. Hmm. Yan. Hmm.
Ayan, katulad po nito, E one. Hmm. Hmm. Oh. Eh, ayan po, E one. Ayan, letter E. Ayan, oh, nandito po yan. Ito, letter E. Ayan. Hmm.
انت people now after transfer shutter what he make بس tell me.
Ah. Ah, this one, ah, removing the...
No لا لا crane you need على طول ها crane على طول you need correct no you cannot give to electrical
Yeah. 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 If he need the electrical, okay, I give no problem. After a transfer of this our shuttering, because this one I put the sum of steel there.
آه. يعني no need انت crane
After maybe three hours, no, because I will arrange it.
انت انت check شوف شوف I try now انا load by excavator I try if no chance if heavy لان this foreman speak this more than three ton I check if he can carry one if okay بس انت اول transfer your shutter after no problem بعدين you start if if finish you give crane no finish no problem انت بس اول transfer shutter.
Okay. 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 Ah. Ah, okay. Yeah, yeah. Okay. Yeah, yeah, okay, no problem. If he need a crane, I give no problem this one. Okay. Ayan, dito po tayo mag-uumpisa mga ka-construction. Itong pong portion na to, ito yan. Ayan. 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 Dito po sa may opening na yan, ah, dyan po po pwesto yung ating A one. O, pagkayari po sa gawin dito, dito po po pwesto yung letter B. O, sa last naman na po dito, letter C. Ito po kasi yung per sa stage ng ating konkreto. Ah, dito naman po sa may portion na to, sa gawin na to, ah, dyan po yung letter E. O, dito naman po sa last na to, dyan po yung letter D. Ayan. Ayan po, tayo inaalis na ang ating scaffolding. Ah, siguro po mamayang hapon, ah, magkapaglagay na tayo ng ating shuttering. Aywa, ayan ang ating mga electrician. Nag-aabang na rin po sila kanilang mga pipe. Aywa. Hmm. Ayan po ang ating number one electrician. Ayan. Nagkakabit na po sila ng kanilang mga box at uh, pipe kasi po mas ma inaabang na nila. Aywa. Oh, aywa, oh, see? Mm.
This uh, this box come in here problem.
Mm. No problem. But uh, minimum box is uh, five, uh, five, five, ah?
Five inside this box.
five, five, five centi. If this one um, uh, not five centi, too much problem.
This one five point four milli.
Mm.
Four millimeter this.
Check how much. Uh, no good.
Five point four mm.
No good. Better this go inside like this. Heavy steel. Put there small steel like this.
Problem is problem is
No. Steel go inside after box like this. After put a box.
this come in here, my box measurement here.
No problem. After this one problem. I tell this go like this. Eh, like this. You make it steel inside.
Oh man, this one,
No.
This here problem.
No, like this.
this one here, here.
I tell like this. You make it still there.
Too much up. This this too much up.
This one two months up, ten centi up, maybe.
Too much up.
ten centi, only two, three.
I remove.
One twenty. This one.
I remove still.
Ah, still more. Ah.
Yeah.
Okay, okay.
Because if you fix for this one is uh, only uh, covering is five centimeters. This one five point five problem.
This up.
Hmm.
Down. इसको थोड़ा काट के नीचे
Ayan po. Uh, mga ka-construction, ayan, naglilipat na tayo ng ating R M D shuttering. Ayan. Yan ay letter B. Nasa yung letter C. Sa ibabaw niyan, nasan yung letter C? Sa letter C, pagkaya rin letter C, sa ibabaw ng letter C yan. Ayan, letter C, ayan, letter B. Ayan, dito yan. Ayan, ayan mga ka-construction, kailangan na naka-arrange na kagad. Bawat uh, buhat. Kasi po, pagka hindi natin i-arrange ang ating R M D shuttering, eh, doble-doble buklat yan. Kailangan po ngayon, ikasa na yan para paglipat ng crane at ikakasa na natin ang ating uh, R M D shuttering doon sa ating uh, retaining wall, eh, hindi na po uh, magbubuklat-buklat pa. Mag-clearance kayo ng thirty centimeters. Ayan. Ah, ayan naman po mga ka-construction, kaya may gap na ganyan na hindi siya pwede na magkapantay. Kasi po pagka inangat ulit itong shutter na to at nakalagpas po dyan sa gilid, lalaglag po siya sa baba. Kaya po kailangan yan, naka, may clearance pong ganito. Ayan. Kailangan po uh, one by one ang ating uh, pagtatrabaho at uh, para maging maayos at uh, iwas aksidente o uh, maging maging kasira ng ating uh, R M D shuttering. Ayan po. Ayan. Kaya yung pagpapile po namin ng shutter, ayan, makikita nyo po yan. Ayan. Pag po kasi inangat, pag po kasi inangat yan, at yan ay magpantay dito, at inangat po yung ibabaw, automatic po malalaglag po sa baba yung ating uh, nakataas na shutter, nakapaibabaw. Ayan. Kaya po uh, kailangan yan na uh, ika nga eh, isip-isip din. Yan po ang sinasabi ng aking Lolo Juan na apo, kung saan ka man dadayo, kailangan dala mong araro eh bagong hasat matalim. Ayan. Hmm. Ayan po, dyan po tayo sa portion na yan na maglalagay na ng uh, shuttering. Siguro mga ka-construction na mamayang hapon baka po makapagkabit na tayo ng uh, Mga dalawa o tatlo. Ah, peres po bukas, eh, halos makapagka, baka po maikabit na natin lahat yan. Ayan. Kaya mga ka-construction, mainam po sa ating uh, pagsashuttering o ating uh, pagpapabricate ng R M D, eh malayo pa yung ating kakabitan, eh kailangan po nakapabricate na. Para kumbaga po ba sa sinaing, eh, kung ikaw ay magsasaing, eh kailangan meron ka ng bigas sa bahay para sasaing ka na lang, hindi ka na bibili pa para isaing. Ayan. Ganun po din dito sa, para, sa trabaho. Yan po ang pinaka-importante mga ka-construction. Yung uh, preparasyon sa ating trabaho. Aywa. Hmm. Yan. Yan po yung uh, pinaka-importante sa lahat. Yung ating uh, pagpiprepare. O, para po pagka ikakasa na natin, eh, nakaayos na yung ating shutter. Hmm. Kahit naman po saan, kahit po sa bahay, o sa bahay natin, o saan man, kailangan nakagayak na ang ating shutter. Ayan. Yan po yung uh, isang video natin nung nagfabricate tayo. Uh, inayos na natin yung mga shuttering natin para ika nga, katulad niyan, tapos na yung bakal, eh, diretso gagamitin na lang. Yan po ang kainaman ng naka-preparasyon na yung bawat gagamitin. Ayan. Ayan, kaya po ito, hindi po tayo mani-, ma-, nawawalan nito nung ating, uh, uh, ating uh, kopya. Uh, ito po yung pinakakopya nito. Para po uh, ayos lagi ang ginagawa. Ah, yeah. Ah, ito. Ano yun? B one ba yun? Baka A one yan. Ha? Ha? Letter E. Doon yan, doon. Sa may doon, doon.
I, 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 I. Kahit dito na, pwede na rito yan.
Patong.
Oh.
Alin ba ang unang bubat?
Eh, sa huli pa naman to eh.
Dito natin yan nilagay, hindi makapatong.
Dito na, dito na, dito. Sa A one. Kung letter A yan, dito yan sa A one. Una naman ikakabit yan kaysa dyan.
Letter E yun, E.
O, kung letter A yan, dito. Ayan mga ka-construction. Tuloy po ang uh, pagtatransfer ng ating R M D shuttering para dito sa ating retaining wall na ang taas po ay thirteen meters. Ayan. Yung natatanaw ninyo po mga ka-construction na bakal na yan, ay duduktungan pa po yan ng six meters. Ayan. Kaya kumbaga po yan, yan ang magiging taas niya. Halos ganyan kataas. Ayan. Ayan. Kaya sa pagtatrabaho naman po mga ka-construction, dapat po uh, lagi tayong maging maingat at uh, maging alert po tayo mga ka-construction sa ating mga trabaho sa ating ginagawa. Kasi po ang ating uh, pagtatrabaho sa construction, eh hindi po maiiwasan minsan yung mga aksidente. Pero mas maganda po eh yung uh, doble ingat na tayo sa ating ginagawa o ano man yung ginagawa natin sa ating pagkukonstruction. Ayan. Ayan po. Ayan, ang ating shuttering. R M D shuttering. Ayan. Ah, sige po mga ka-construction. At uh, mamaya po uli pagka po tayo eh, magka, uh, kakasa na po o magtatayo na ng ating uh, R M D. Ah, muli po tayo magbibideo uli. Ah, siya nga po pala yung hindi pa po nakakapag-share sa aking YouTube channel, eh paki-share po at paki-subscribe ang aking uh, YouTube channel. At uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless po sa inyo. At maraming maraming salamat po.